Hello guys, uh, magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga followers ko yan, magandang umaga. Uh, dito ko ngayon sa uh, for today's video guys. Uh, mamalengke pala ako guys. Pangonsumo namin guys sa ano guys, sa bangka. Pamili tayong ulam guys. Yan o. Diyan guys, uh, two fifty, two fifty ang kilo dyan guys. two fifty ang matambaka. Dito guys. Mahal dyan guys. Bili tayo ng hipon guys. Kano kilo dyan? four fifty? Ah, four fifty guys. Lalaki pa naman sana guys oh. four fifty lang. At balik tayo mamaya guys. Dito ba tayo guys? Dito guys, balungoy. Magkano kilo dyan te? Dito. Ha? two fifty? two twenty? two twenty? Ah, two fifty. Ah, two fifty guys. <laughs> Loud mo, loud? Alapak. Dito guys, oh. Dito tayo guys. Karne muna itong unahin bilhin guys, karne. Uy!
Hoy!
Anong bilhin mo? Anong bilhin mo?
Baka, baka, baka.
Ah, baka guys, baka na siya guys.
Baka, baka guys, baka.
<laughs> Oh, baka. <laughs>
Ikaw, anong bibilihin mo?
Ah, baka rin.
Oo, pare-parehas.
Pare-parehas.
Kasi, karne.
Ay, baka. Yan guys, at baka lang guys, kalahati. Kalahati lang kay. Bili na naman tayong manok guys. Manok na naman bilhin natin guys. Mabili nga ano, kalahati lang. Yan o. <laughs> Shout out kay madam, yan o si madam. Oh, yan o, yan ang suki na ako guys. Kalahati, ano magkano kalahati? Magkano kalahati? Kalahati, ha? Oh. Bibili naman tayo na ano guys. Isda. Ah, bangos. Bili natin guys, bangos. Ito guys, bangos ang bili natin guys. Kay ito guys, oh, yan ang uh, suki ko rin guys. Yan oh. one eighty? Ah, bayaran natin guys, ah, one eighty daw guys, one eighty.
Oh.
Bisag sa loud.
Ah, bira ko mga black cloud kay busy. Busy kayo, busy.
Pero na ka sa lansa.
Out. Ayos na, ayos na tayo. Bili tayo ng ano guys. Pakol, pakol, pakol. Pakol, magkano kilo pakol?
Parehas lang daw.
Ay, kabila. Magkano kilo yung manang? <laughs> Tanong tayo guys kung ano magkano pakol. Magkano kilo yung pakol nyo? Pakol.
two eighty po.
Ah, two eighty?
Yawi.
two eighty? Ah, mamaya balik ko. Mamaya, bili ko pain. Bili tayo mamaya pain guys. Pusit kayo, pusit. Bangus. Baka. Rusip kayo. Magkano rusip?
fifty sir, fifty, one hundred.
Ah, fifty, fifty.
Ito na ba yung mga iba sir, oh, mga kalog.
Ah? Ah, may iban.
Bili ka na, bili ka na.
Mamaya pagbalik ko. Ihati ko ba ito? <laughs> Ayan guys. Bili muna natin, hati ko ba ito guys? Bili muna natin yung Ricardo. Pitsay.
Ano pa sir?
Lah, grabe.
Ah.
Yo.
<laughs> Yo, nag-vlog na tayo dito yo sa palengke yo.
Musta yo? Kana jud ana ba?
Kaya ano, wala mo na.
Sawaring. Nag-vlog yung panagsa kay parang natay upload ba?
<laughs> Mag-vlog yung palagsa. Wala tayo ma-upload.
Oo. <laughs> Ah, maglao to.
<laughs> Magkano? Ah, yan na guys. Ah, parehas kami guys, sa malengke guys, yan oh.
Kasabay pa kami sa isang kumpanya.
Maglaot.
Lansa.
Lansa.
Itong Bulinaw. Dito lang. Magkano to, Brad?
Dito lang.
twenty-five yan dong.
Abot kami guys yung ano guys, dati ko kasamahan guys.
Kalabasa.
Okay, namalengke kami dalawa guys, oh, yan oh.
Kalabasa po lang Ito magkano?
Sabay kami guys oh, dito.
twenty lang. Kalabasa na na halagang ano lang. Yung bago, may bago te.
Ano alam mo sa pizza ano?
Ha? Eh mag ano ko, lauoy.
Alawoy?
Oo. Lauoy mag ano ang prito ng isda tapos lauoy.
Oh, lawoy. Maglawoy daw din siya guys, maglawoy.
Mga halagang thirty lang po.
Ah, tao dito guys, oh, puno. Puno yung palengke.
Pero kaya inyo suka ng twenty-five, yung natawa ko.
Ito guys, oh.
Bebenta niya sa'yo.
Bili tayo mansanas guys. At di ating bilhan natin yung bunso natin anak guys na ano guys, kasi na trangkaso yung anak ko guys. Kaya bilhan natin ng orange. Ha?
thirty-five.
Ang ito
twenty po isa yan.
twenty-two.
forty po one fourth.
Ito. Ito guys, oh, bibili tayo ito guys. Para maka ano kayo yung anak ko guys, eh sinatrangkaso.
Sa bago na rin daw, dalawa na.
Ayan, okay. So, ayan na guys, oh. Magkano yan?
fifty-four po.
Ha?
fifty-four.
At saka ano, isang ano, yung ano, yung yung ganyan. Magkano yung isang ganyan?
Dito po, twenty-five.
Oh. Ha?
twenty-five.
Dalawa. Ubas niya magkano?
one fifty. three hundred po ang kilo.
Ah, three hundred.
fifty po kalahati.
Ito. Kano man?
one hundred eight po.
Ha?
one hundred eight.
Ayan. Uh, binili ko yung ano ko guys, yung bunso ko guys, ay bili siya guys ng prutas. Kasi gusto niya siya kumain ng prutas guys, kasi yung anak ko guys may ano, may lagnat. Bibili din ng mangga guys. At dito tayo bibili sa kay ate guys ng mangga. Ito guys oh.
May manggang pulo ito.
Ah, magandang mangga ni ate guys.
Magtatamis.
Yan oh. Mangga ng Zambales guys, yan oh. Yan oh.
Manggang pulo.
Mangga ng pulo to, madam.
Doon po, di, eh, hindi yan manggang pulo pero matamis.
Ah.
Kasi tamis din siya ng pulo.
Ah. Ah. Ito lang madam oh. Yan oh.
Pili na kayo. Oh!
Hmm.
Oh! Yeah! Four.
Oh, yan. At bibili tayo guys ng mangga guys ay. Yan oh. Ay, masarap yung mangga kainin guys. Matamis yung mangga ni ate eh. Oh, yan oh. Daming bumili ng mangga guys. <laughs>
And her gold is not in her. She's a